Magandang hapon, guys. Tingnan niyo si Yatchi. Nagmemekos-mekos, guys. Yan na. Bakit? <laughs> Bakit? Oh. Bakit? Bakit? Ha? Bakit? Ano? Ano gusto? Ha? Oh, lalim. <laughs> Kita niyo guys yung gano'n. Ka-cute yan. At saka kabait niya. <laughs> Ah. Nagme-mekos-mekos, guys. Ano? Ang bait-bait mo talaga. Yun guys, so Next mekos. Next, next na. Yan. Kita niyo na yung katawan niya, no? Ganda ng buntot, oh. Bakit? Anong gusto? Gutom na ikaw? Naghahanap ng wet food yan, guys. Wala pa eh. Hindi pa nang delivery. Amoy, amoy, amoy. Ang pula-pula ng ilong. Ang pula-pula ng ilong ni Yatchi, oh. Mestiza talaga si Yatchi, oh. Ang aming prinsesa, oh. Oh. Oh.
Bakit? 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 <laughs> Ay, naku, Yatchi. Hindi ka lang cute. Naku, ipamimigay na kita. Actually guys, kumain naman ito kanina. Kaya, busog na yan. Kaso talaga, yan si Yatchi, hindi titigil yan hanggang di nakakakain ng wet food. Sobrang bait niya guys. Kita niyo. Ano? Sige na, bye-bye na. Hanggang dito na lang po. Bye-bye na po.